antayin muna natin yung next house hearing. Okay, so wala na tayong pag-uusapan. Tapos <laughs> na. Thank you. PRD, never, ever ask me to run for president. Seven times niya ako pinuntahan sa bahay ng nanay ko, sa bahay ng asawa ko. Naisip ko pa, hindi ko na siya sasagutin. Kasi, for the love of God, presidente ka na, 20 October, nag-file ako. Pagdating ng late October, after deadline ng filing, tumawag sa akin si Senator Amy Marcos. Sabi niya sa akin, pwede ka ba tumakbo vice president? Build, build, build. At that time, na gusto ko sana makita na magawa para sa bayan. Kasi hindi natapos. Kasi kulang nga talaga ang uh, six years. So sa ngayon, magte-third year na tayo, wala pa tayong nakikita na big ticket projects, di ba? for 2028, huwag na kayong mag-expect na meron kayong makita. Kasi it takes more than six years to prepare for a big ticket projects project. Klaro na yan. Hindi ko kasalanan that we are on this road to hell. Hindi ko kasalanan kung hindi marunong Kasi kung alam mo naman na may kakulangan ka, bibilisan mo yung bibilisan mo yung gagawin mo para mag-catch up. Ladies and gentlemen, the Honorable Vice President Sara Zimmerman Duterte. Yes, good morning everyone. Thank you for your time. Ako na lang mag-moderate. Okay lang. Yes. Um, JC prepared ano, bullets. So sabi niya, PBBM's de deception, house probe, on OVP debt budgets, how HOR, budget cuts, quad comp probe, the SWD, referral issue, other political issues, foreign policy, geopolitics. So, para naman may trabaho tayo next week and in the weeks after, yung foreign policy, geopolitics, wag na muna natin i-take up ngayon. Tsaka yung house probe. Hmm. Antayin muna natin yung next house hearing. Um, kasi kulang pa yung mga sinasabi doon for me to answer. So, antayin muna natin yung house hearing before we talk about the house probe. And then sa quad committee, hindi pa naman nila nasasali yung pangalan ko doon but I I he, I heard na gusto nilang isali yung pangalan ko doon. So antayin na lang natin pag nasama na yung pangalan ko doon. And then sa DSWDAX, answered by Norman Valoro already. And then other political issues. Um, sa susunod na natin i-take up. Okay, so wala na tayong pag-uusapan. Mas <laughs> na. Thank you. Okay, so saan ba ako magsisimula? Ah, uh, magsisimula ako sa... ah, uh, you have to bear with me, ha? Huh? We'll start with 2021. 20, 2021. Doon tayo magsisimula sa... 2021. So, um, doon muna tayo kay PRD, then mag-move tayo kay BBM, and then we'll move to um, Martin Romualdez, and then um, merong isang person of that triangle hindi mo natin siya i-mention because I'm waiting for more information coming out doon sa house probe bago ko i-mention yung pangalan niya. And then siguro um, a little of confidential funds. Okay? Okay. So 2021. Kasi madami ang nagsasabi na we are on this road to perdition. Uh, our country is on this road to perdition because matigas ang ulo ni Inday Sara. Hindi siya nakinig sa tatay niya. Kung nakinig lang siya sa tatay niya, tumakbo siyang president. Hindi mangyayari itong nangyayari sa bansa natin ngayon. Ayun, hindi lang yan isang beses na narinig ko madaming beses. Even kapag pumupunta ako sa mga iba't ibang lugar, diretso ako sinasabihan ng mga tao, hindi ka kasi nakinig sa tatay mo. Or they would say, one time nasabihan ako, it's all your fault. Alam niyo kasi, I don't like talking about my life. I don't like, like talking about my feelings. I only want to talk about my work. Kaya hindi ako nagsasalita. Pero ganito yung nangyari. PRD never ever asked me to run for president. Yan yung totoo. Seven times niya ako pinuntahan sa bahay ng nanay ko, sa bahay ng asawa ko. Hindi siya talaga nagsabi sa akin na tumakbo ka for president. In fact, sinabi niya sa akin, wag kang tumakbo for president kasi nanggaling ako dyan, mahirap siya na trabaho. Anak kita, naaawa ako sa iyo to go through what I had to go through. Yan ang sinabi niya sa akin, paulit-ulit. And sino ang witness ko to say na totoo ang sinasabi ko, yung nanay ko? Because sa pitong discussions na yon, nandoon ang nanay ko parati nakaupo, nakikinig hindi nagsasalita. There was only one time, one discussion, na nagsalita yung nanay ko. Nilagay ko yung nanay ko doon para uh, makinig siya sa aming dalawa ni PRD. So, on the hindsight, maybe ginamitan ako ng reverse psychology ni PRD, hindi ko alam. Siya lang ang nakakaalam kung bakit paulit-ulit niya sinabi sa akin, huwag ka tumakbo for president. Kung magkakaroon kayo ng pagkakataon na tanungin siya, tanungin niyo siya bakit. Another um, proof na hindi ako sinabihan ni PRD na tumakbong president, he left me a document, dalawang papers in a folder. Unfortunately, naiwan ko sa bahay namin ngayon. Dala ko siya dito sa Manila para ipakita sa inyo, pero naiwan ko siya sa bahay. Ang nakalagay doon, So, maybe the next time na magkita-kita tayo lahat, dalhin ko siya. You can read, but you cannot take photos. Cannot take videos of the document. Nakalagay doon, in gist lang. Sa left side, nagsasabi siya doon, hindi si PRD. Hindi si PRD ang sumulat noon, ibang tao. Nagsasabi yung tao doon, Sarah should not run for any position. Dapat si Bongo ang tumakbong VP. Yun yung nakalagay sa left side na document. Nakalagay sa right side na document, Sarah should not run for any position. She should endorse Bongo Rudy Duterte for president and vice president. So yun yung proof ko yun yung daladala dala ni PRD na document nung last, very last meeting namin. Dala niya yung document na yon. So yun yung proof ko na hindi talaga nagsabi si President Duterte na tumakbo ako for president. And even if nagsabi siya, hindi din talaga ako tatakbo for President. Maaga ako nagsabi sa inyong lahat. Sabi ko, oh, um, I don't know kung may mga media pa at the time na nandito ngayon. Sinabi ko, um, huwag niyo na muna akong tanungin about the presidency para hindi pa ulit-ulit yung tanong. Antayin niyo na lang January 2021. Pagdating ng January 2021, paalam ko sa inyo ang decision ko, tatakbo akong president o hindi. And true enough, January 2021, maaga ako nagsabi sa lahat, sa taong bayan, na hindi ako tatakbong president. Unfortunately, hindi naniwala lahat. Kasi sinasabi ninyo, yan yung track ni President Duterte. Hindi ako tatakbong president, hindi ako tatakbong president. And then, nag-substitute siya. But, yes, anak ako ni PRD. And yes, meron kayong nakikita sa akin na nakikita ninyo sa kanya. But I am a different person yung mga anak ninyo, hindi yan clones ninyo. Meron yan silang sariling pag-iisip, meron yan silang sariling kapasidad, meron yan silang sariling damdamin. Yun yung unfortunate part noong announcement ko noong January 2021 na hindi ako tatakbong president. Walang naniwala kasi sinabi nila gagawin lang niya ako ano yung ginawa ng tatay niya hindi decision ko yun na hindi talaga ako tatakbong president because at that time ang gusto ko at pangarap ng lahat siguro na mayors maka three consecutive terms ka as mayor okay so klaro na yon may questions doon yes ma'am sino po yung uh, nagsulat doon sa folder unsigned siya walang pangalan and I think sinadya nila na wag lagyan ng pangalan yung dalawang letters kasi it was really a sarabashing document it did not say anything nice about me So, I think sinadya nila na hindi sabihin sa akin kung sino yung sumulat ng uh, dalawang documents. How did you feel, ma'am? How did you feel po when you seen those documents? Mm, wala naman akong problema sa, sa sarili ko. Alam ko ko anong kakayahan ko. Alam ko kung anong kapasidad ko. Alam ko kung ano yung kaya kong gawin. So kung ano man yung sabihin niya nila nung dalawang tao na yon hindi siya nakaka-apekto uh, sa akin. Merong, well oh yes, yun. Sige. This? Good morning, Michael of Reuters. Ma'am, why are you telling all these details to us now? What's the context? Ang context nito is um, The sit-down that I promised everyone. sabi ako na mag-sit-down ako. Merong mga questions noon na sinabihan ko uh, kayo na it needs a sit-down. Pinot-off ko yung sit-down na yon. Sabi ko nga, I don't like talking about my life. So hindi ko siya ginawa, hindi ko siya ginawa. Related siya sa letter A. PBBM's deception claim versus uh, SD. So, kailangan ko kasi sabihin sa inyo ang simula hanggang ang huli. So, chronological order ko siya para maintindihan niyo yung kwento. So, yun yun. Yung deception. Actually, Nung narinig ko yung deception, naisip ko pa, hindi ko na siya sasagutin. Kasi, for the love of God, presidente ka na. Importante pa ba yung nararamdaman mo? Di ba kapag presidente ka, hindi na importante yung yung pagod mo, yung luha mo, yung fatigue mo, yung stress mo, hindi na siya importante. Because when you are president, importante dyan yung nararamdaman ng taong bayan. Yung bansa. Yun yung naisip ko when I heard it na parang talagang may panahon ka mag-isip about deception ng isang babae dyan. Ang dami mong oras. Hindi ba dapat iniisip mo na yung mga taong gutom? Yung presyo ng gasolina? Yung darating na Christmas, kung sino yung maka-afford ng spaghetti, ng mango float, ng mga importante sa Noche Buena, ng mga bahay-bahay? Di ba yun yung So, may panahon ka talaga na mag-isip na, oh, this girl. So, inisip ko, hindi ko nasasagutin. Sandali lang ha, hindi ako nag pero sobrang lamig niya na yung sipon. Sir, at tissue. wag niyo lang hinanser, kasi sa sobrang dami natin, tissue lang sir, may panyo ako. Ayoko ng panyo. O officer kasi sobrang dami natin mamamatay tayo dito pag walang aircon. Kasi hindi iikot yung hangin. Okay, hindi ako umiiyak, hindi ako nagco-cocaine. Malamig yung aircon. Ay, okay. So so yon, hindi ko na siya sasagutin. Kasi naman, hindi naman siya mahalaga sa bayan. Pakialam natin sa kung anong nararamdaman ng president at vice president, di ba? Ako gani, Sabi ni saya pa, dawat-dawat raman na. Di ba? Dawat-dawat raman Ako, ginatira ko nila kadaadlaw. I am a subject of a Mega Millions PR attack. I am a subject of a House committee hearing.